Guess who? Trulili kaya na may ilang buwan nang hiwalay ang magkarelasyong aktor at aktres pero hindi pa lang opisyal na inamin dahil marami silang endorsement at ang iba ay upcoming pa lang. Ang nangangalaga ng karera nina aktor at aktres ang nagsabing huwag daw muna silang umamin dahil maraming tatamaang kontrata na milyones ang mga halaga. Bukod dito ay pinag-iisip-isip din daw muna sina aktor at aktres na baka nabibigla lang sila at need muna nilang magpahinga sa isa't isa at saka ulit mag-usap sa takdang panahon. Pero si aktres, matigas, ayaw na raw niya. Nawala na yung trust niya kay aktor. Kabilang sina aktor at aktres sa favorite reel, ang real love team sa showbiz. Kaya namagitan ang management na pag-isipang mabuti dahil baka need lang nila ng space. Ang ganda ngayon ni aktres dahil positibo ang feedback sa kanya ng netizens sa mga nangyari sa kanila ni aktor at higit sa lahat ay masarap daw pala sa pakiramdam ang hindi nakatuntong sa numero. Sa kabilang banda ay namroblema ang kaanak ng aktor dahil malaking epekto ito sa karera ng binata at sana malampasan nito ang lahat ng gusot nila ng aktres dahil malaking kawalan sa kanya.